So ilalagay na natin to. Papasok yan yung isda. Saka may butas din sa kabila, may pintuan din. Pwede yung mga isda galing dyan, pwede silang pumunta dito. Kaya double purpose, kaya dalawa yung pintuan niya. Sana bukas may makuha tayo. Diba? Kahit konti lang, pwede na yan. At least hindi masiro. So yan, bukas na natin babalikan to ng umaga. What's up mga Kanoypi? Good morning na naman at nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. At ngayon, ang gagawin natin, magdi-D I Y tayo para ano, panghuli ng tilapia. Gagawa tayo ng screen at ipapakat natin dun sa ano, sa bukid para makakuha tayo ng mga tilapia na maliliit. Nakakamiss kasi na mag-ulam ng ganun mga Kanoypi. At kanina, namalengke kami ni Missus Bumili na ako ng screen mga Kanoypi at ito siya. So ito yung gagawin natin. Bali gagawa tayo ng square. O tignan natin kung anong magagawa nating shape para yun yung pamasukan ng tilapia. Gagawa tayo ng trap. Diba? So umpisan na natin at mamaya kasama ko yung Sirinyan at Bintong siguro. Pupunta kami ng bukid para ilagay na to. Para mag-trap tayo ng ano, ng tilapia, isda na maliliit. Masarap kasi yun, nakakamiss na ano, na ulamin yung ganun, prito. Yeah. Tara. At nandito na rin yung gamit kong gagamitin. Yan, cutter. Saka gunting. Umpisa na natin ilatag to. Magpuputol tayo ng twenty-one yung height niya mga Kanoypi.
So, first time ko lang na gagawa ng ganito, yung screen na trap ng tilapia. At sana magawa natin ng maayos ito para masubukan natin. At pagpasensya nyo na, tagaktak na ng pawis mga Kanoypi. Kakaumpisa pa lang natin. So sana maganda yung kakalabasan nitong trap na gagawin ko. At sana may makuhang tilapia mamaya hapon. So tara, tuloy-tuloy lang natin to. Buti na lang, nalagyan na natin ng trapal yan yung sa may bubong natin. Bubong ng bahay. At ayos, nakakapagtrabaho tayo dito. Siguro pag may gagawin akong D I Y na ano, gagawa ko ng mga cabinet, dito na lang ako maglalatag ng plywood mga Kanoypi. At mas maluwang kaysa doon pa sa likod tayo gagawa. Maiksi lang yung space dito, maluwang. Pwede tayong mag-cutting dito ng gamit yung circular saw natin, <laughs> di ba? Ayos. Panalo. At yung manok, lalagay ko na lang sa susunod dun sa likod yan. Pag nakagawa na ako ng ano, ng kulungan ng manok. Tuloy-tuloy lang yung buhay natin dito sa Pilipinas. At kahit papano, gumagalaw din yung bigas na business ko mga Kanoypi. At kaninang umaga, nakapag-deliver tayo ng dalawang sako na naman. Hindi ko na nabidyohan yon. So, apat na piraso na lang yung nandyan na, ano, na bigas na twenty-five kilos. Siguro pag ano, sa susunod na araw, uh, pupunta na naman ako dun kay Kuya Wiltan para maghanap na naman, tumingin kung anong available na bigas na naman niya. Di ba? Ganon lang yon. At tis-tis lang sa hamon ng buhay, di ba? At huwag tayong tumigil kung ano man yung pangarap natin para sa pamilya. At huwag tayong makikinig kung ano mang sasabihin ng ibang tao. Tuloy lang ang buhay mga Kanoypi, kung ano yung naumpisa natin, ganun lang, dire-diretso na yan. Diba? Lagi naman nandyan yung Panginoon na tumitingin sa atin. At least, diba? Kasama ko pa yung pamilya ko.
At alam ko naman na nandyan kayo na sumusuporta sa lahat ng sa lahat ng video vlog ko na ginagawa. Nandyan kayong sumusuporta sa akin. Thank you, thank you so much mga Kanoypi. So tara, umpisa na ulit natin to. Dire-diretso na para matapos. Diba? At magamit natin mamaya pang trap ng tilapia. Bali, kinat ko na yung diretso na yan. Dito na tayo. Ito na yung sukat nung ano, yung lapad nung gagawin nating trap. Bali, i-fold na lang natin para di na tayo magtug magdugtong dyan. Dire-diretso na. So tara, gawin ko na para mamaya.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
At mamaya, bubuuin na natin yan. Marami palang sobra na natira oh. So ito, ito na yung magiging pintuan niya na ilalagay natin sa loob. Bali siguro uh, mag-ano tayo ng kawayan pampatigas niyan, yung screen na yan. Lalagay natin sa loob para hindi mayupi agad. Ayan, magbubuo na tayo mamaya. Putulin ko na lang yun mga Kanoypi. So yan, ilalak na natin to mga Kanoypi.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget.
Yung screen na ginawa natin, ayan. Ayan na siya. Bali, titingin pa ako ng kawayan para ilagay natin dito sa gilid-gilid at para tumibay siya.
Kasi yan, pwedeng mayupi pa yan eh. At para tumibay lalo yung ano, yung gagawin nating trap. Ayan. Nandyan ba si Iki Bentong? Kumakain na naman ng tinapay, no? So, pupunta lang ako, maghahanap lang ako ng kawayan na konti, mga Kanoypi. Ayan, mga Kanoypi, nakahingi tayo ng kawayan doon sa ano, yan sa kapitbahay, sa may sa may bukid. At yan, itong isa, natapos ko na ito. At lalagay natin na pampatibay kasi dyan sa screen para hindi mayupi. At kailangan nating malagyan uh, dulo, sa dulo, dulo-dulo niya para tumagal yung screen natin. At sana may makuha talaga. Hanap na lang tayo. At kasama natin mamaya si Rinyan na ano, na pupunta ng bukid. Hanap tayo dun ng ano, pwede nating paglagyan. So yan mga Kanoypi, nagpapabaga ng uling si Rinyan. At mag-ihaw siya ng ano, ng ulam namin ngayon, pananghalian. Ayos ka lang yan, yan, yan.
Ang init.
<laughs> Ayan. Gamit niya yung ano, yung rechargeable na electric fan. Pampabaga. Bali, nandyan si Missus din. At dalawa sila ni Rinyan, mga Kanoypi, na mag-ihaw ng ulam namin. Hanggang gabi na yan. No. Ayan.
Yung may upuan na maliit niyan. Ayun o.
Tinasan ko yung ano niya kasi mababaw masyado pag yung original niyang kasama dun. Ayan. Tayo. Nag-ano muna tayo ng kawayan para dun sa ano, sa screen.
May isa nang naluto mga Kanoypi.
Sarap ng ulam. Masarap yung ulam namin mamaya mga Kanoypi. At syempre si Missus yan, nagluto, kaya masarap. Kung si Kanoypi yung nagluto dyan, sigurado mas masarap yun mga Kanoypi. <laughs> Tingnan mo si mama mo. Payag ka doon?
Payag ka ma?
Siyempre hindi.
<laughs>
Hmm. Ako na lang magluto para mas masarap pa.
Baka hindi na, hindi na masarap yan. Sunog na pag ikaw. So, nandito na lahat yung ginawa nating kawayan mga Kanoypi. Ayos na. At ilalagay natin yan na pampatibay nung ginagawa nating screen na trap para sa isda. At malapit na rin matapos yung iniihaw ni Missus na ulam namin. Ayan. Ayos na. Di pa yan, ma.
Hindi pa nga. Inaano ko lang naman, babalik na rin. Okay.
Ayos no. At masarap na naman yung ulam natin yan. The best. Saktong-sakto. Pagkatapos nating kumain, anuhin ko na yung ano, yung project nating screen. Yung trap ng isda. At uh, saglit na lang yun mga Kanoypi na gawin. Tapos pag nagawa na, iano na natin sa bukid. <laughs> Sana may makita tayo na pwedeng paglagyan at sana may makuha talaga.
Hindi na to, no?
Oo, oh, pwede na yan. Kain na tayo mga Kanoypi. Ayan. Special rin yan.
Tikman natin mga Kanoypi. Ang sarap!
<laughs> Nakuha na niya yung kay Maning ah. May dumayo mga Kanoypi. At yan, si A K A Bintong.
Kain mga Kanoypi.
Yun. Masarap ba?
Oh, masarap mga Kanoypi.
Yun. <laughs> Dumayo. So, tara, kain muna tayo mga Kanoypi. Tapos na kaming kumain mga Kanoypi at nag-umpisa na ako na, ano, na maglagay ng kawayan dito sa may screen. At pakipakita ko sa inyo. So, ito na yung nagawa ko. Nalagyan ko na ng kawayan dito. Pampatibay yan kasi mga Kanoypi na may lulubog sa tubig. Ayan, dito. Lagyan din natin sa kabila. Tapos dito pa gitna niya. Para matibay tong screen natin. At saglit lang naman at may zip tie naman tayo dito na ginagamit. Kaya mabilis lang to. Hindi na siya mano-mano na itatali. Yan, mabilis lang maglagay niyan eh. Natapos ko nang lagyan lahat ng ano, mga Kanoypi ng kahoy. Ayan na siya. Ayan.
Buo na siya. Medyo matibay-tibay na rin kasi may kahoy na siyang suporta. At lalagyan na natin ng pintuan dito para uh, pwede na papasok. At doon din sa kabila papasok din. Malapit na nang matapos to mga Kanoypi. Itong pintuan na lang yung nilalagay namin. So ayan mga Kanoypi, at natapos na rin namin ni Maning. Bali kasama ko na si Maning nung ano, dito sa likod ng pintuan. Kaming dalawa na yung naglagay nito. At ayos na. At makikita nyo naman, yan. Hindi nyo makita masyado, di ba? Ayan, dito papasok yung tilapia. At nandito yung pintuan para kunin na pag may laman na sa loob. Bali dalawa yung pintuan niya, papasok. Yan, dito. Tapos dito sa kabila. So, papunta na kami mga Kanoypi.
Diba ko?
Let's go! So, tara mga Kanoypi, samahan nyo kami.
Kaya matinig sa reggae, sa trana digid-digid na.
Dangatamala na yung mga pre.
Ay, daw.
<laughs> Wala namang mawawala kung susubukan, di ba mga Kanoypi? At sana may makuha para may pang-ulam. Libre na rin yon. Di ba, Maning?
Yes.
<laughs> Win ah. So tara. At nandyan sa likod ko yung mga pamangkin ko. Si Bintong, si Rinyan, si Maneng. Yan, shout out.
Shout out! Shout out!
Anong oras na? Pag alas singko na ng hapon, papunta pa rin kami ng bukid mga Kanoypi. At kailangan ng magpapaa. Ayan.
Papa.
Madulas, madulas. Pagnan tayo.
Jay, bakit Jay? Jay, Tini.
Ay, taning kaya matining.
Jay.
Tama na.
Atani. Atani. Tao. Naglawang nga ka kumata dyan eh.
Di na iti may kami lang tayo, may tayo magna.
Duro!
May kawa nga pantitaltalo na.
Nagkatil.
So nangunguna na si Bintong mga Kanoypi. So nandito na kami sa area kung saan namin ilalagay yung trap namin para sa tilapia. Tama na yun. Ah.
Hindi ko na nang Look. Kan
Itlog ta?
Ini, ugok. Oh, hindi yung
Nagkatulan, bro.
Ah, kailangan natin linisan muna to.
Ya, to ano.
Yung dadaluyan ng tubig para ano, mapunta lahat yung isda dito sa trap natin.
Mariana yung. Neng. Ini nga sila niya ka. Isulo ay
Yan lang. Lubo. Lubo. So ilalagay na natin to.
Ne, tong. So kailangan may takip diyan para hindi mano yung mga tilapia na papasok. Papasok yan yung isda. Saka may butas din sa kabila, may pintukan din. Pwede yung mga isda galing dyan, pwede silang pumunta dito. Kaya double purpose, kaya dalawa yung pintuan niya. Sana bukas may makuha tayo. Diba? Kahit konti lang, pwede na yan. At least hindi masiro. So yan, bukas na natin babalikan to ng umaga. Ayos ka lang, Bintong. Yan.
Ayos lang. Makati!
<laughs> Nangangati daw si Maning. Ayan mga kanoypi, pauwi na kami. At babalikan na lang namin bukas yan ng umaga. So doon pa kami galing mga kanoypi. At dadaan na kami dito. Hopefully bukas may ano na, may makuha tayong isda. Naligo na sila, naligo na. Tatangkan daw ba?
Tangkon?
Darat.
Darata.
Daraman di ko.
Ah.
Bunot.
Mata ko. Ah, yes, yes. Kaya kayo. Hey! Oh, ang sarap maligo, mainit yung tubig. Naligo na si Rinya, no?
Digdan! Digdan!
At naalala ko nung bata kami dito, nila Scout Ranger at yung isang dito, kapitbahay namin si Al. Lagi kami dyan sa bukid na naliligo mga kanoypi. At nagdadala pa kami ng ganito na kahoy, kawayan yung dinadala namin para makapag-dive kami. <laughs> Nung kabataan talaga marami rin kaming kalukuhan eh. So nandito na kami sa bahay mga kanoypi at kakauwi lang din namin. At bukas na lang tayo na mag-shoutout sa inyong lahat. At hindi pa ako nakapag-reply kaninang umaga. Pagpasensya nyo muna ako ngayon at babawi ako bukas sa inyong lahat. At kita-kita na naman tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.